ka ni mami so muna siya katong um, ang mga to sa malingin no uh. kanang damo siya gianan like left or right Ito niya na kasi may sa iyaha kung asa mo muli ko ay naman siya kanang ako um, siya na reply kay comment lang to siya reply sa sa PM so muna siya ang resulta Layo kayo siya gidaganan. Gikan siya dito sa pikas. kita siya sa amu a. Niya kami na pag sa pikas nga dahan. So, siya? Dahil layo kayo siya o gikuanan. Giagian niya. Wala pa As in, grabe ka layo. Layo kayo sila sa kuano sa highway. Pero nindot ang view ko. Ang baha daw. Ikong e baha. Hindi na sila kaagi dito sa pikas. Kaya grabe lapok. Very sad lapok yun naong layo kay tanan. napawag iha po yung lapok awa basa ang gianan. pero kay naid man dyan na mong ito o nilang hanghang si mo pero part of sa dalan kay dili naman kay siya kuan dili na kay siya lapok gamay na lang yun ang nailapok pero na ra gito Ayah hera ka ayo. Landong raman sad. Taon gadagan in taon na siya. Si Flor de May. Yagid may gisugat ito. in taon siya. Lapok pa kayo na asta na yung mga tiil. Kanadi hang apart. Kaning sa left. Iyang ito d'lo. Dito na siya ning agi. Kaya dito may minakit niya. Kono. Ang ah, wow. Sus. Kanina dito nangod sa bukid. keram dikit makanya na beruntas koan katong childhood na experiences na ako nga yeah, yang itu dulu dera tepit itu nak siya mga koan ni ni agi kanang oh kana yang itu dulu dia siya ni agi nya ni dagan siya nakit ano man niya nya kami dito na sa pikas so la imagine dito siya ni agi then abalik ah, na sa sa pikas ke. na sa pikas nga dahan wala man siya ni reply o okay, dapit nga dalan ni mo mo agay niya so doon yung budget case na rin as pag anak ka na isubay niya dira isubay na naman dira ah grabe ka layo layo kayo sila sa highway pero we kaya naya pa yung husband ani kay mga ano isda so kung magbaha siya di sila maka di makapanorik isda bana so kay kayo mga kateks na So, mauna to siya ang update sa video.